Hello guys, good morning. Andito po tayo sa latest survey ngayong October ng R P Mission Group na kung saan ito ay survey sa Bisaya. Ayan guys, ang dating survey po ni Isko Moreno noong August ay fourteen percent. Halos uh, pumapangalawa lang po siya sa survey nung uh, may iging-iging po, uh, may balita na si Sara ay tatakbong presidente. Bali po sa unang survey po, nangunguna si Inday Sara, pero nang hindi po siya tumakbo ay si Bongbong po ang pumalit. Kaya ang latest update po ng R P Mission Group Survey na ginawa sa Visayas sa ten thousand respondent ay si Isko na po ang nangunguna guys. Ayan po guys. Ang survey po ng R P Mission Group ay twenty-five point three nine percent na po ang nakuha ni Isko Moreno. At pumapangalawa lang po si Bongbong Marcos na may twenty-three percent. Pumangatlo si Robredo na may eighteen percent. Pang-apat si Manny Pacquiao na may seventeen percent. Panglima si Ping Lacson na may seven percent. At pang-anim si Bato de la Rosa may three percent. Ayan guys. Ang survey na po ito na ginawa sa Visayas ng R P Mission Group Survey ay ginawa po ito sa ten thousand respondent o sampung libong katao na sinurvey na ang lumabas po ay si Isko na po ang nangunguna at pumapangalawa na lang si Bongbong Marcos. Ayan guys, ang R P Mission Group Survey. Ayan po guys, Isko Moreno twenty-five point three nine percent, Bongbong Marcos twenty-three percent, Robredo eighteen percent, Manny Pacquiao seventeen percent, Lacson seven percent at si Bato de la Rosa three percent. Ayan po guys, medyo gumaganda-ganda na po ang takbo ng survey ni Isko Moreno. Sa pag-ikot-ikot po natin, uh, medyo nakakalamang na siya. Pero dikit na dikit pa rin po sila ni Bongbong Marcos. Ayan po, twenty-five point three nine and twenty-three percent. Pangatlo lang si Manny Pacquiao, pang-apat si Robredo, pang-lima si Ping Lacson at pang-anim si Bato de la Rosa. Ayan guys, naka-record lang po yan. Ayan po ay lumabas sa pahayagan. Ayan po guys, ang latest update ngayong October ng R P Mission Group Survey. Ayan po guys, medyo gumanda na po ang kinalabasan ng survey para kay Isko Moreno.
Kaya guys, yung mga nasa top po na survey ngayon ay huwag po kayong susuko. Mas lalo po kayong maging maigi sa pangangampanya upang mas lalo pang tumaas ang inyong pong percent sa, sa survey. At yung mga nasa baba man po ay wag, wala, wag naman pong mawawala ng gana na mangampanya upang tumaas din po ang inyong survey. Ayan guys, sa susunod naman po na update natin, kung saan po tayo maghahanap tayo ng magandang report kung sino na talaga po ang nakakaungos sa darating na halalan sa twenty twenty-two May nine. Kung sino na po ang malakas bilang presidential. Ayan guys, salamat. Bye-bye. And God bless you. Pumili ng dapat para sa ilalagay natin magiging pinuno sa susunod na taon guys. Okay guys, God bless.